Balik adventure na naman tayo, pamana sa gabi. Maghahanap tayong isda dito, sana mayroong panain. Ito, buwinamano. Manitis mga kapaders, nakadapa sa buhangin. Mm-hmm, mataan tama. Pwede itong dagdagan, sana mayroon pang kasama. At para makadilis tayo uli ng pambigas. Medyo nagkalma na ang dagat, kaya lang malakas pa ang hangin. Habagat ngayon ang hangin, kaya dito kami sa malapit lumaot. Dito may nakasuot na lapu-lapu. Tinataguan ko dito sa likod ng binagong at nakaharap sa atin yung lapu-lapu. Mm-hmm. Kakaibang lapu-lapu ito mga kapaders. Malaki ang mata. Comment po kayo uli kung anong tawag nyo dito sa ganitong lapu-lapu. At para malaman ko, sa sunod na makahuli tayo, sasabihin ko ang pangalan ng ganong isda. Ito, talikbago na naman. Nakaharap sa atin. Mm-hmm. Nagitik. Hindi palan. Maganda ang pangitain na naman dito sa Bahura. May labas ang isda ngayon mga kapaders. Didilim. Medyo matagal na ang sikat ng buwan. Hanap pa tayo. Na ito pa mga kapaders. Guntingan. Mm-hmm. Pang-ulam na lang ito. Meron pang kasama yung guntingan. Ikinasa ko yung pana. Nasa na kaya yung pumunta ito? Hindi lumayo. Mm-hmm. Bali dalawa. Siya nga pala mga kapars, ganitong isda, guntingan tawag sa amin. Ang kuha sa amin ng buyer, seventy ang kilo. Pero ayos na, pandagdag din siya na rin. Kaunting diferensya sa presyo ng sardinas. Hanap tayo. Diyan sa unahan, dito sa mga binagong, sisilipin natin ang mga butas. Meron dito. Mm-hmm. Siya nga pala mga kapader, sa mga tanong po dyan, yung isa kong pana na automatic, yun po ay hindi natalsik ang stainless. Panggabi laang po yun. Ito, snapper. Sana tamaan. Mm-hmm. Yari ka na dyan. Kwartang linaw na. Ito na yung gamit kong pana galing sa online. At yung bigay sa atin ng sponsor, yun ay pang umaga laang mga kapaders at mahaba. Guntingan uli. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Ayos nitong pang-ulam. Uminit sana ang panahon bukas at para makapagdaing tayo. At para kahit walang laot, meron tayong pang-ulam-ulam. Sige na tayo ngayon ng laot dahil susunod na araw, mayroon na namang masama ang panahon. Hanap tayo dyan sa unahan. Na ito mga kapaders, ganda ng corals. Buhay na buhay. Kaya lang walang isda dito sa ilalim. Silipin natin. Oh, naroon, nakachamba tayo. Siguraduhin ko ito pagpana. Sana magitik.
Wag lang itong kikiwo. Kinakabahan na naman ako. Mm-hmm, malayo ang tama, napisngi. Pero ayos na at maganda ang tama. Uy, may buhay na yung bibig. Ah, sigurado, dagdag timbang na yan. Hahanap pa tayo dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga para makadilin siya bukas ang pambigas. Na ito pa, isang talikbago. Maganda ang tinaguan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Pandaradagdag. Malapit nang lumakas ang kulapo. Sana magligada ang maraming danggit or balawis. At parang ngayong September, jakpatan sana. Kapag nawala na ang kulapo sa bahura, dito sa amin, jakpatan ng isda. Dito mga kapaders, surahan. Nakatalikod sa akin, panain ko na. Mm-hmm. Uy, nakatanggal. Dugutin ko na laang. Ayan. Ito ang sigurado, walang alpas. Ganda ng tama sa unang pana palan, tinama ng ulugan. Wow, ganda ng corals na ito. Sana may isda dito, mamaya ka. Babalikan ko yan. Ito na pala yung nakita ko kanina nakatindig. Akala ko hindi balatan. Lawayan. Para rin itong matang itik, lumalaway ng kulay puti. Ayan, lumaway na. Binalikan ko na ito. Hahanapan natin baka mayroong isdang naman nakatago dito. Nakakapagtaka ito, lumalaway. Makatiyan mga kapaders. Ito, Lapo Jane. Mm-hmm. Ayos na itong pandagdag. Estimate ko dito, mga kulang two hundred grams ang timbang. Maghahanap pa tayong isda. Pakita, nasa na kayo? Na ito, talikbago na naman. Mm-hmm, lagata ka dyan. Madalang dito ang talikbago, pa isa-isa. Nasaan kaya mga karamihan na ito? At hahanapin natin. Tiyaga-tiyaga lang tayo. May magpapakita na lang dyan ng malaking isda. Uy, naroon. Alatan. Mm-hmm, lalayas pa. Yung isang klaseng alatan ito, ito rin yung nalaki mga kapaders. Pag ito malaki na, naiba na ang kulay na ito, medyo maitim na. Hanap pa tayo, baka mayroon pang kasama. Uy, na ito, mayroong kaasawa. Gigitikin ko. Mm-hmm, natsambahan. Nakadalawang alatan na tayo. Ayos na itong pandaradagdag. At na ito pa, nukos. Mm-hmm. Ano po kaya dito ang masarap luto bukod sa calamares or adobo? Sa mga nagluluto po dyan ng mga masarap, comment lang po kayo. Kapag nakahuli ako ulit sa susunod na gabi, tayo magluluto naman ng ibang putahe. Oras nga pala ngayon, alas nuwebe ng gabi. Na ito pa, lapu-lapu. Mm-hmm. Pwede na itong pandagdag. Good size na ito mga kapaders. Ito naman yung lapu-lapu hindi na paralaki. Pinakang malaki na ito, mga two hundred grams ang timbang. Liglig kung tawag sa amin, awan ko lang sa inyong lugar. Hanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga tayo dito sa mga butas. Naroon, surahan, nakaharap sa atin.
Mm, ganda ng tama. Malapit sa mata. Sobrang kalahating kilo na ito. Sana mayroon pang kasama. Maraming salamat ulit Lord sa biyaya ngayon. Yan sa unahan, hanap tayo uli. Naroon, nasa butas. Balatan, ito yung matang itik. Ito ang kukunin ko mga kapaders. At mahal-mahal ang presyo na ito. Yung isa kanina, lawayan iyon. Ang kilo na yun, six hundred. May isa pang balatan. Ito yung mahal na balatan din mga kapaders. Gadol, kung tawag sa amin. Medyo maliit, isuot ko sa butas at para ni makita. Ito na lang ang kukuhain ko, matang itik. Kapag ito naluto, big na ito, sigurado ko sa estimate ko. Pinalis ko yung laway at para paglagay sa silo, hindi magparasapot. Hanap pa tayo dyan sa unahan. Pakita pa kayo mga isda. Nasa na kayo? Na ito, manitis na naman. Mamatahin ko. Mm-hmm, malayo. Hindi tinamaan sa matahan. Sa parteng hasangan tinamaan. Ayun na, dumulugo na. Bitilya rin ito mga kapaders, one thirty ang kilo. Maghahanap pa tayo dyan sa unahan. Naroon, surahan. Nakatagilid. Susuot pa. Wala ka dyan tataguan. Sigurado ka na. Mm-hmm, nagitik. Uy, buhay pa pala mga kapaders. Akala ko nagitik. Makalating kilo na yata ito. Sa estimate ko. Pwede na ito sa presyong one thirty. Hanap pa tayo dito sa butas. Naroon, malaking grouper. Bulog. Huwag sanang makahalata. Mm-hmm. Woohoo! Salamat Lord na marami. Na ito na, namumulyang na, namimirsa na. Malaking grouper. Bulog kung tawag sa amin. Ito yung nakasigunda sa wakong. Ayos. Malaking biyaya ito mga kapaders. Ayan na, namumulyang, nagpipilit makatakas. Maigi lang ang sima ng paa natin, maganda at mahaba. Ayan, nakabuka yung sima ng paa natin mga kapaders, hindi ba basta makakatanggal yan. Kahit anong pirsa, panghihinain na laang yan. Sana makadugo. At para lalong panghinain na ito, nasan kayo kasamahan ko at hiramin ko yung salbatana. Nagiti ko rin, gumawa ako ng paraan na ito pa isda, timbungan. Mm-hmm. Nagitna mga kapaders. Ayan, palikpik lang gumagalaw. Pwede itong pambinta. Malalalim dito ang butas ng bahura. Nakakapangalaw sumilip at baka mayroong balangitang sumuot ay naroon. Malaking labahita mga kapaders. Mm-hmm. Gitik, lampahigan. Ito yung nakasigunda sa labahita good mga kapaders. Ito yung isang klaseng mungit na dilaw ang palikpik. Pwede itong sabawan kahit inihaw.
May biglang lumapit sa atin isang nukos. Yun lang medyo mailap. Angatan ko ng kaunti. Uy, palayas. Mm-hmm. Pipihit pa sana. Pandulong pa natin mga kapaders. Nukos na naman. Uy, kakagatin pa yung rubber ng pana. Hawakan ko yung nukos. Uy, huwag kagatin yan. Masisira. Nakakagat sa kahoy. Doon sa pinakandulo ng ating kulata. Akala ko inabot yung rubber. Hanap ulit tayo. Pakita, nasa na kayo? Diyan sa unahan. Lalim kayo ng mga butas dito ng bahura. Na ito, dalagang bukid. Pero nasa bahura mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Diyan ko pinatamaan sa parting malapit sa may udugan. At baka sa bitukahan makapunit. Narireject kaya ang isda pag malaki ang tama. Mahina sa bintahan. Na ito pa, timbungan. Ito ang sisiguraduhin ko mga kapaun. Naroon. Lapu-lapu, mas malaki. Itong unahin kong lapu-lapu. Sana mahuli. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos. May isang timbungan pa mga kapaders. Gigitikin ko muna ito at babalikan ko yung timbungan. Huwag sanang lumayas. Kaya lang ito namimirsa. Ayan. Nagpipilit makabunot. Mayroon ng kasamahan yung grouper. Parehas ang presyo na yun sa bintahan, one seventy. Hanapin ko yung timbungan. Naroon. Layuhan naman ito. Mas maganda ito mga kapaders. Yan, binidyohan ko muna bago panain. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Sunod-sunod na dito ang lapu-lapu nagpapakita sa atin. Ito ang maganda at para maganda ang dilin siya rin bukas. Magandang pangitain ito ngayong gabi sa atin. Sana mayroon pa. Naroon, lapu-lapu na naman. Ayos. Mm-hmm. Lagata ka na naman. Sibungin. Orsono mga kapaders. Tirahan niya ito ng mga lapu-lapu. Sana mayroon pang kasama. Aalisin ko ito sa pana at gigitikin ko. Baka mayroon pang kasama. Hanapin natin. Magandang bahura ito mga kapaders. Sunod-sunod ang lapu-lapu dito. Na ito, taligbago. Mm-hmm. Pwede itong pandagdag. Masarap itong sabawan, pero masarap din makatinik. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang lang. Hindi.
Yan bagay tatlo. Uy, naututan niya yan. Kaya di nagsama. Alam, ay hindi nagsama.
B G.
Kaya ang pinuntahan at ah,
Siya tinukuya, no, Ate Jean?
Uy, bago may suran.
kapadres, wag natin tukuyin yung ano ay.
Hmm.
Hindi tayo sa ano, ututan. Mga hindi ka si Arabo.
Ya, may ko na yun. Nakapunit niya sa ano.
Punito yung Kigardo.
Tad-tad.
Hindi.
Wah.
Garto.
Gardo.
Tad-tad ng
Ay, si Gardo, pirmi doon galang mo yay.
Hmm. Nanang wiwi na yan.
May dalang nukos yun.
Yan, tawa ni Wiwin.
Hindi, hindi iya. Yaput.
Nakadali din ng balangitan sa tagal ng ur-order.
Hmm.
Sino may order niyan?
Apat sana yung nakita na nakakabuhay ay.
Palit nga na may pana, may pana na padating.
<laughs> Pag hindi nag-init, prituhin mo.
Hmm. Ay, sus!
Kaya pa nakakubagang.
Nangyari na nga.